Dito naman ako sa aking mga alaga, yung tatlong original na inaalaga namin dito sa bahay. So, ipe-flex ko lang sa inyo. At talaga nagwawala sila. Gusto rin lumabas. Yan guys, oh, atubili si Shuki, gusto niya lumabas. Kasi makikipaglaro yan eh. So, ito naman yung dalawa. <laughs> Yung aking dalawang kuwan, si Yui at saka si Cookie. So, yan. O, yan, yan, yan. Oy, ano? Labas na ikaw? Halika na, labas na. Dito, dito. Oh. Dali! So, ito, oh, ito yung dalawa. Landian ng landian sila, guys. Kanina pa yan. Oy. Ako, nagkukutuhan pa yung dalawa. Ayan lagi guys ang magkasama, si Yui at saka si Cookie. So, ayan, Cookie up. Yan, ang aming original aso. Si Yui, siya po'y parang may lahing kuan. Ang sabi, retriever. <laughs> Pero sa kuwan po yan, Labrador po yan. Kombinasyon. So, ganito na lang po at magandang hapon. Bye-bye.